Oo.
Ah, hindi pala ito baluarte ng mga tambalos-los.
Ito po, oh, ito po.
Ano na lang?
Ah, sabi, balwarte ito na mga tambaluslos daw, nanay.
Hindi ba pala mga baluarte ng mga
Hindi na pala, oh.
Hindi po lahat.
tambalos-los to?
Duterte pala.
Duterte pala to.
Ay, sinabi niya na wala daw nagawa o proyekto si former President Rodrigo Roa Duterte dito sa Tacloban. Wala daw nagawa. Totoo bang walang nagawa?
Para naman, para naman ginagawa niya kita yung tanga, ang mga taong bayan, hindi nakakita sa mga ginagawa.
Tambalos-los.
Sa
Hindi, dalawang taon na kasi nakalipas. Sabi niya kasi, uh, two years ago pa lang daw naumpisahan ang pagtulong. Meron ba siyang natulong talaga?
Ay, hindi. Wala. Wala sir, kasi is ten years na ang Yolanda eh.
Mm.
<laughs> Paano siya makatulong?
Eh ano po masasabi ninyo, ma'am, doon sa sinabi niya na wala daw nagawa o proyekto si former President Rodrigo Roa Duterte dito sa Tacloban? Wala daw nagawa. Totoo bang walang nagawa?
Para naman, para naman ginagawa niya kita yung tanga, ang mga taong bayan, hindi nakakita sa mga ginagawa.
Tambalos-los.
Sasabihan tayo ng ganyan. So, hindi siya maganda talaga. Dapat magsalita siya ng tatapat at totoo.
Mm. Mm.
Kasi, hindi man pwede sasabihin niya yon kasi alam na mga tao kung anong ginagawa ni Duterte.
Mm-hmm.
Oh, syempre, babalik sa kanya. Nakakahiya siya. Bakit magsabi siya ng ganyan? Ay, naku.
So, ang panawagan mo, ma'am, mas maganda, bumaba na sa pwesto.
Yes po, one hundred percent. Kami, naghihirap kami, pobre kami, sir. Wala kaming pira. Kasi gusto namin talaga na maayos ang Malacanang.
Mm.
Na walang mangyayari na mga kaguluhan, pagsira, pag, pag ano, pag kurakot sa kaban, kwarta ng kaban ng bayan.
Oh.
Oh, kami, nakarating kami sa Cebu, sa prayer rally ni Duterte doon. Oh, nakapunta kami dahil talagang suporta kami talaga kahit saan.
Ma'am, nabalitaan mo ba yung mga truck doon na nilagay sa binyo?
Yes po, yung truck na po, salbahis po yung naglagay dahil yung park na yan para yun sa public, hindi yung parking area. Bakit gagawin niya yun? Anong nangyari sa kanya? Bakit ayaw niya? Mas maganda ganina, mag ano doon, mag, mag ano doon sa plaza para malaman sa mga tao. Bakit ganyan guilty siya? Kasi ayaw niya malalaman kung anong baho nga malalaman sa tao. Ganon.
Ma'am, may iba naman tayo ng tanong. Meron bang naitutulong ang mga Romualdez dito nung during Yolanda?
Ah, uh, yun po talaga ang hindi ko pa masabi po kasi hindi ako taga Tacloban. Taga Northern Samar ako.
Sa Samar, meron bang natulong ang mga Romualdez?
Wala po. Wala kaming alam.
Wala kaming alam po. Yung sinabi niya na tatulong niya na natatanggap tatlong bisis ba yon na halit sa farmers, galing yun sa agriculture. Yun yan po. Pundo yun sa agriculture nga nakukuha. Ultimo gahi, uh, malaking ano, malaking area ng taniman ng palay, isang sako lang ang gahi mabigay. So kulang pa. Bumibili na lang yung mga parang, mga, mga farmers doon sa mga nagtitinda ng gahi. Bumili na lang sila kasi hindi kasya yung binibigay eh.
Ma'am, klaruhin po natin, ano po yung gahi?
Yung similya ng palay, sir, seedlings po.
Seedlings.
Ayun.
Ma'am, ah, sinabi mo, ah, mahal na yung bigas. Ngayon, magkano, ma'am?
Uh, fifty, may sixty na po.
May, may sixty, buti di.
Yung bigas na ibang klase na hindi maganda masyado, yun, fifty-eight, gano'n.
fifty-eight, hindi maganda.
Opo.
Ma'am, nangako po si B B M ng twenty pesos per kilong bigas. Ano sa tingin po ninyo?
Ay, wala man nangyari po. Pangako, pangako, napapako yung sinasabi niya.
Tatlong twenty.
Wala, wala nangyari. Plus twenty, hindi kaya maging twenty ang kilo.
Tama naman eh, twenty ma'am.
Times three.
Tama naman twenty.
Last twenty.
Plus, oh, one
Kaso one, one, one fourth, one fourth.
Yan.
fourth, sir. forty ang kilo plus twenty is sixty. Ganon. Hindi yung twenty ang price ng one kilo. Ganon.
Tatlong twenty.
<laughs> Tatlong bente.
<laughs> Hindi maganda talaga, sir. Ang amin lang hinahanap ngayon para sa mga mga anak namin, mga apo, magkaroon kami ng apo. Siyempre, lumalaki sila po. Gusto namin hindi mapahamak yung mga sumusunod sa amin po.
Nanay, may, may nagpapatanong po dito. Sabi po ni Jen Laksa, uh, pwede patanong kung may F B page sila nanay?
Yaon, meron, sir.
F B page? Or sarili mong page?
Oh, ang sariling Facebook po.
No, no, page po. Ibig sabihin, pag page, marami kayo, magkakagrupo, ganon.
Yaon po, mga group chat namin.
Ano pangalan po?
Uh, Virginia. So,
No, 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 yung F B page po ninyo, F B page.
ah, uh, Hakbang ng Maisog, tapos K P P, tapos Saraol, ganun,
Oo. Ra,
Raul.
Saraol, Saraol.
Asa, Sara, oh, sa, ulitin.
Para.
Uh, D D S supporters,
Hindi, Raul.
Ah, Sara All, D D S supporters, Hakbang ng Maisog, at saka ano pa ho yun?
ah, uh, Akma.
Akma. Ayun, yun po ang uh, page, eh, F B page ni, ano, ni ate o ni nanay.
Opo.
Ma'am, last na lang. Ah, kailangan bang magpa-hair follicle drug test si B B M?
Yes po, talaga, one hundred percent.
Bakit po? Kaila...
Kasi para malalaman talaga, kasi bawal yung magpresidente ka, nagda-drugs ka. Kasi para mga tao sa ubos, mag magda-drugs ka. Kasi ang presidente nagda-drugs.
Mm. Kaya siguro dumadami na naman ang drugs.
Yes po. Kasi yung presidente namin, uh, presidente natin po, nagda-drugs.
<laughs> Ang bait ni Duterte ha, ganyan.
Bay, nagda-drugs ka, bay?
Si Dayon yun daw, sabi ni nanay. Eh.
<laughs>
Hindi, para kumbinsido si nanay na talagang nagpulburon si Dayunyor eh. Mm.
Kasi updated kami sa Maharlika.
Ah, ma'am, paano yun eh, ang presidente gumagamit ng pulburon?
Oo, kay Maharlika.
Ano po yung ano po yung pakiramdam ng isang nanay na yung presidente, alam mo, gumagamit ng pulburon?
Hindi, hindi maganda po sir kasi kami may mga pamilya.
Hmm.
Tapos ganyan, uh, mapa, uh, mapahamak ng bisyo yung mga bata.
Mm-mm.
Dahil sa ganyan po. Kasi nakikita na sa video. O, gagaya na yung mga bata, mga, mga lumalaki. Ganyan. So, mahirap ganyan, sir. Dapat pagbigyan niya ng pansin yung mga taong bayan kasi kami ang nagluklok sa kanya sa pwesto. Kung hindi ni Vice President Inday Sara nagdala sa kanya, hindi yan siya manalo, sir, sa totoo lang.
Oh.
Kasi ginamit siya ni Inday Sara na suportahan siya.
Na, nanay, may nagpapatanong po, bakit daw hindi picture ni Bangag yung nandyan sa likod?
Oo nga no, meron nga sila.
Ayan o.
Oh, nandito po si ano.
Ay, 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 ayan ang ebidensya,
Kunin mo nga, ma'am.
Ayan, ayan, ayan.
oh.
D D S talaga si ma'am.
Ayan na.
Buang pa.
Nagalit na si nanay. Nagbasag na si nanay.
<laughs> Okay lang yan, okay lang yan.
Oh, nagbasag na si nanay, oh.
Ano kasi po, si ito po ang presidente dito sa housing.
Hmm. Nagbasag si nanay,
Yan.
Si Ma'am Laarni
oh.
Ah.
Cabatingan, yung ano namin, presidente namin,
Ah.
Hmm.
ko uh, convenor namin ng Region eight.
Oo.
Hmm.
Oh, dahil uh, da, nakaraan po,
D D S talaga mga taga-Tacloban pala.
Grabe.
uh, G O po, G O po ni Duterte si Ma'am Laarni sa Malacanang.
Grabe.
Oh, mga Duterte talaga pala taga-Tacloban, ay.
Mga Duterte. Opo.
Ay, alo.
Ah, hindi pala ito baluarte ng mga
Ito po, oh, ito po.
Ano, ano, ano?
tambalos-los, oh.
Ah, sabi, Balwarte ito na mga tambaluslos daw, nanay.
Hindi ba pala ito baluarte ng mga
Hindi na pala, oh.
<laughs> Hindi po lahat.
tambalos-los to? Ano?
Duterte pala.
Duterte pala to. Kaya tuloy, nagbasag tuloy si nanay.
Ayun.
<laughs>
Binasag na niya ang administrasyon.
Oh.
Ayun. May hugot, may hugot si nanay, may hugot. May hugot.
Oh, nay, nay, ito ba?
Hindi man sinadya kasi basag talaga, binasag na.
Ah. Nay, ah, ito, ito.
Ah,
Ah,
So,
binasag na.
kilala, kilala mo si Larry Gadon?
nanay, may... Oh.
Kilala mo si Larry Gadon?
Ayan, ayan, maganda yan.
Larry Gadon, Larry Gadon.
Ah, uh, nakita ko lang po pero hindi ko na ano sa personal.
Narinig, narinig mo yung